Hi hey guys, welcome back to my YouTube channel. So ngayon, nilala tayo ng Roblox sa uh, computer. Ayan. Wait lang guys. Up. Ayan, nakikita nyo guys? Tignan so, natin. Ayan. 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 Kita nyo ba guys? So ngayon, kukulik ko muna tong kukulik muna tong Itong keyboard dito sa computer. So, ganito ang setup natin, guys. Ayan. Ah, normal lang. Normal. Normal. Normal lang. Hindi pa ako masyado marunong dito, eh. Kita nyo ba, guys? Ay, kaya na pa lang, eh. Connect. Ayan. So, dyan. box Ay, ah, perfect. So guys, nakikita nyo ba? Hindi ako marunong mag mag ano dito eh, mag record sa computer. Kaya dito na lang ulit sa cellphone. So, pinigyan ko ng malaking mushroom tong account ko dito sa computer para ano, para may umaman 400 million na pera so guys ito ang aking no so ano yun, yun ako guys yan wait lang naglo-loading pa so guys naka wifi na kami so yan guys yan ito ito uh, ako to wait lang nag medyo nag-aano siya Kamusta? Ay, ito po ako, guys. Ayan. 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 So, maglalaro tayo ngayon ng Crow a Garden. Ayan. <laughs> Naglalag siya, bes. Crow a Garden. Crow, Crow a Garden. Crow a Garden. nya yeah, sure yeah. ayun lang guys yung ano ko kasi dito ako marahil marunong dito yun eh. saan tayo pumunta? May bago update dito. Hindi hindi ko na ano yung update kasi ay shish. Hindi ko na ano yung update kasi ano tulog na ako kagabi sa yama eh. Tara try natin mag-submit. Kailangan buti may blueberry ako. May pollinated blueberry pa ata ako. Ito na kasi ako, wag na akong maglakad-lakad. Pollinated, please, pollinated. Yun, ayun, ayun, ayun. Hindi kasi makuha yung Hindi may moon May, may moon na Tapos ito flower seed pack daw ito eh. Sayang hindi ko naabutan ka gamit. Ha? Huh? 0.24? What? What the shish? Ano gagawin dito? Ay! I submit ko diba? Ay! Ilan ba? Ilan lang ba to? Zero point nineteen lang siya pala eh. Ulit. Hanap. Kasi blueberry pang art. Ay, gagi. Ang Ang pa ako dun. Sa leader, leaderboard Ay, ayon ko ng bamboo. May bagong ano siya, Number Yung tayo sa ano gear shop Ano para? Okay, pala Uy, gagay may legendary. Bibili ako. Pwede pala eh. Paninigang ko.

1.8 milyong tuha Hindi ko pa guys, turuan niyo ako kung paano magkawin dito. Kung paano i-touch, parang itatanim mo ganun. Kasi ako di ko alam eh, kailangan ko papindutin. <laughs> di ko alam. Sorry, sorry, sorry. too touch na natin. Ano yan? Ano? Ano yan? Squirrel? Ano ba yan? Gutom na ata itong mga alaga ko. Ay, gutom na nga sila. ito ta, ta dito. Hmm. ano na ka na nga. Walang mas ma magandang pagkain tong mga ano ko. Wait lang nga, nalilito ako. Ikon ko muna. Sabi <laughs> so nga, nalilito kasi ako guys. Yeah. Hindi ako, mas hindi ako masyado marunong dito So, naman. Asa mo yung mga watermelon? Ba't kasi? Alis mo muna to. di ako niluduling na dito. Oh, Apat lang eh. Okay. Ito ako yung kuwag yung pang. Uy, oh gawag. Ang oh, laki yung kanya na. Pakainin ko na sila. Gamit na ako ganito. Kagawa. Speed. Speed. Puta ka. Hala, ang unti lang nun. Kamain ko muna, guys. Puta. Ano ba yan? Ang bagal. Mabuti ko siya. Abos agad, oh. Pot. Ba't ayaw mo, Speed? Oh. Puno agad. tal, ito mo. Mula mm, natin guys. Yes, na to ah. Kata so, kang ka. Hmm? yan. Ayoko na pakain niya. Sana may lighting rod din tayo. Wala kasi. Mahirap lang tayo. Eh, collect, collect na siya. na be. Ay, kaki. Nag-collect na ba. Sige, pakainin ko ulit. Kawawa naman may na yung gasha gasha na yan. Pakain ko. Ayan na. Ayan na mapakain. Mas na to. Gagyan to ba? Wait lang. ko muna kung tagi yung presyo. How much is this worth? Ang baga. 91,000 na Pwede na, pero pakain ko na ng ngiti. O, kain niya? Pagod na. guys, tama na ba? Nabuburing na ako eh. Gusto ko, na, gusto ko natulungan tong account ko na to eh. Naglalag siya be. Wait lang, hindi natin. eh na be. Naglalag siya talaga be. Hindi ko na alam be. Walang bakit naglalag may Live na ba tayo dito? So guys, tara, live tayo. Bagong game tayo. ngayon magkita tayo ng games kasi nagugulan ako gusto ko pag naglalaro ako dito sa computer kailangan kalaro ko itong cellphone ko para mabigyan-bigyan ko ng fruits kasi dito eh 700 million yung per shekels ko tapos ito 400 million lang kailangan ko mushroom nakakuha pala ako mushroom kanina kaso nabenta ko ginigay ko lang sa dito no? ayan <laughs> so guys anong lalaroin natin Pababa ko na nga ito. Kailangan. Pa, ta, patas. Patas. Pa, pataasin ko na lang na guys. Ay naku. Para maano para makita ayan ganyan na ayan ganyan na guys ganyan na ba ayan okay tagal natin doon ah na. ayan color hide and seek na lang ayan sorry kasi balik sila try ko kapag mag vlog dito mag record dito sa computer try ko kasi mayroon sya palang pag record din dito tingnan mo ayun ah meron sya dito meron sya dito ay shish punta pa tayo dun <laughs> Basta ipakita ko lang Meron akong nakita dito na pwede mag-record. Pwede dito mag-record. Ba't nawala? Hmm? Ah, ano guys? Ano nga guys? Put. Wala. Squid Squid game. a forest. Spelling binalang day lang, Magaling ako dyan. Enter ka na din. Ayan. Ayan ba yan? Ayaw pa mo. na. So guys, ay. Wait lang. Ay, gagi ka. Ano yun? So guys, ngayon lalaro tayo scaling. spelling. Mag-chat na lang tayo po. Dump. dump. Ay, Akala dump. Akala ko dump. Ika natin to. Sagad natin to. Baka tarama rin yung <laughs> Ay, sick. Ay. Ay. Paano mo chat? Yeah. Uh, so, sub. Uh, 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 so, um, ano ba yan? Pag nangabi, isa pa. Pero hindi na gana.

Skin. Ang galing. Magisa na lang siya o. Mm-hmm,

Please spell. bus, Ano yung basic? Hindi pwede mag ano dito sa keyboard? Please Wait. Hindi na ako dyan. Hindi try ko pwede kung pwede. Muntik na ako dun. Gas bendy guard. Opo okay, dapat pwede dito. Wala, sunod na ako dyan. Alam mo. Saw. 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 Ha? Tama naman. Ah, parang sunod na M-A-P. MAP. Nasunod na ako dyan! Oh, Ala, kailangan pa dun talaga. Ang doyo. Puta. Bawal tong keyboard. Hindi pwede tong keyboard. Red. Eat. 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 Dyan talaga? Puta. Ella, si Ella ko na yan. Hindi. Hem. I Please spell. Ay Please spell. Cut. Cut. Okay. Please spell. T. T? Huh? T ay T uh, T hindi T T kasi bet T sorry alas sila tumbo nila god oh my god cost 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 at ay cost ah uh, cost sabi niya yung kung anong cost ay cost Isip. FACE YOUR FEAR Ayan kasi si Desk Ako naman yun Ano? Desk? Wala di ko VEST Ano ba yun? Ayun nakakala ko Desk VEST pala Ba't bawal? Bawal lang kuha dito keyboard Paano naman ako? Naka-keyboard to ba eh? Ala! daya! Ah! Paray ko ba ito? Ayoko be! Web. Hindi ka makain tayo? Nagsasalita? second okay, ako oh. Um, oh, bonak. Pata ata eh. Alah, tama naman. Fed. f Huh? I first victory. Oh, the talaga Please spell. Out. Out Please spell. Cry. C R I M E. C R I M E. I cry. Aka crime. <laughs> try pala ang Mia. ka naman. Ito na lang yung nag-ano sa akin kanina. Maghintay kasi. Ilang minutes na ko. 24 minutes na ba. I-edit ko pa to. hand wala hindi pala pwede hand hand no sabi hand. ay head oy, tama kala ko head hand snipe, snipe. ako na panalo dito sure win ay hala kala ko mali siya hala Chug hug ha hindi ko alam yun na bahala na chug tama ha oh, tama pa yun palpalaran ko na nga yun G-U-L-E Gale Ay Ito ka pa Mm-mm Ito pa? Saan? Ay, novice speller na ako, ba? Curb. Ah. Di ba? c o r ako, napanalo dito. Ah, okay. Alam hindi ko masyadong... hindi ko siya wala. Ang lahat. Hunting. Hunt. Hunting. Gauge with Lumby. Come on, my young. Larn, a guy. Please spell Tender, Tender, basic Tender Joy. Tender, Tender. Tender Tenth grade. Mid meteorology. Meteorology. Meteor. Ah, meteorology. Bakit meteorologist? Ay di lang. Bakit kanina meteorology sabi? Meteorol. Ah, di ko sure. Wala di ako makalakad. Wala ba di ako makalakad? Hindi gumagana? tap guys oh hindi mm, makalakad siya be wala anong nangyayari wait lang so guys libo na tayo Apo, <laughs> ako pa cry kasi be libo na tayo dahi tapos ayusin lang natin tapos na ako magjo na <laughs> So guys, ayusin <coughs> ko lang.